Magandang araw po sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya kay Jesucristo. Tayo tutungo ngayon sa Ebanghelyo ng Panginoon ayon kay Lucas. Ito ay ang, ang pagiging alagad. Sumama kay Jesus ang napakaraming tao. Humarap siya sa kanila at kanyang sinabi, "Hindi maaaring maging alagad ko ang sino mang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid, at maging sa sarili niyang buhay nang higit sa akin. Ang, di, ang hindi nagpapasan sa sarili niyang krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. Kung isa sa inyo nagbalak na magtayo ng tore, hindi ba siya uupo muna upang magplano at kwentahin kung magkano ang magagastos niya upang matiyak kung may sapat siyang pera para maipatayo ang kanyang ipinatatayo? Baka matapos mailagay ang mga pundasyon ay hindi naman mayari ang tore. Siya'y kukuityain lamang ng lahat ng nakakakita niyon. Sasabihin nila, ang taong ito nagsimulang magtayo ngunit hindi naman naipatapos. O sino mang hari na makipagbak, makipagdigma sa kapwa hari ay hindi muna maupo upang pag-aralan mabuti kung kaya niya gamit ang sampung libo niyang kawal sa sumagupa sa kalaban na may dalawampung libong kawal. At kung hindi niya kaya, malayo pa man ang kalaban ay magsusugo na siya ng mga kinatawan upang makipagkasundo. Gayon din naman, hindi maaaring maging alagad ko ang sino man kung di niya tatalikuran ang lahat sa kanyang buhay. Ang salita ng Diyos. Mga kapatid ko sa pananampalataya, ito ay isang malaking hamon sa atin kung paano tayo magiging alagad ng ating Panginoong Jesucristo. Kung paano tayo magiging disipulo. Hindi maaari magiging alagad ng ating Panginoong Jesucristo ang sino mang umiibig sa kanyang asawa, ina, mga anak, mga kapatid, maging sa sarili niyang buhay ng higit sa kanya. Yan nga ang hamon sa atin. Paano ba tayo magiging alagad ni Jesucristo?
Kung paano tayo magiging isang disipulo, paano ba tayo magiging tagasunod. Kung ang lahat ng mga bagay na ating ginagawa ay puro, pa ating, puro sa ating pansarili lamang. Kung mas higit nating minamahal ang ating sarili, ang ating ina, ang ating asawa, ang ating mga anak, nang higit kay Jesucristo, sa ating Panginoong Jesucristo, hindi nga tayo magiging alagad. Kung tayo ay nagpaplano na maging alagad niya, datapwat maraming agam-agam tayong dinadala o marami tayong problema dinadala, maraming suliranin na dapat nating ayusin. Kinakailangan na ito ay isangguni natin sa ating Panginoon, isurrender natin ang lahat ng ating dinadala sa ating Panginoon Jesucristo kung gusto nating maging alagad niya. Kung di natin susurrender ang lahat ng ating dinadala sa ating buhay, lagi natin itong pasapasan, hindi yan ang siyang magpapabigat sa ating buhay. Kaya nga, sinasabi niya, kung hindi ang sino man mag, maging alagad niya, kung hindi tatalikuran ang lahat sa kanyang buhay. Halimbawa, meron kang bisyo, meron kang abala ka sa lahat ng mga ginagawa mo, marami kang trabaho, pero gusto mo sumunod kay Jesucristo, sa ating Panginoong Jesucristo. Kung hindi natin ito isosurrender sa ating Panginoong Jesucristo, hindi nga tayo makakasunod sa Kanya. Ang pagsunod sa ating Panginoong Jesucristo ay isang bukal, isang taos puso na dapat nating malaman na ito ay magiging isang biyaya na bibigay sa atin, na kinakailangan bukal at bukas palad tayong sumunod sa Kanya. Kung ano ang utos, yun ang dapat sundin. Pero kung marami tayong sinusunod na iba-ibang utos, marami tayong land, iba-ibang landas ang ginagawa, dinadaanan, ay hindi nga tayo dap- karapat-dapat sa ating Panginoong Jesucristo. Kung gusto natin maging alagad niya, kailangan sa tuwid na daan tayo. Siya lamang ang ating paglilingkuran at susundin sa lahat ng kanyang pinag-uutos. Hindi naman mahirap ang kanyang inuutos. Ang kanyang utos ay mahalin mo ang iyong kapwa tulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Pero kung hindi mo mahal ang iyong kapwa, hindi mo rin mahal ang iyong sarili.
Kung nagustuhan mo ang video ito, maaari kang mag-like at mag-comment. I-share mo rin naman sa iba sa social media ang salita ng Diyos. Gawin natin viral ang salita ng Diyos. God bless po.